Alright. Meron tayong problema, guys. Check natin ang oras. Tingnan nyo ang oras ay... Tingnan nyo ang oras. Ang oras na. 9:30 na, guys. Tingnan nyo. Naglalaba pa din. Ayaw magpaawat. Oh, tingnan nyo. Partida, wala nang hanger yan, guys, pero manghihiram pa daw siya sa kapitbahay ng hanger. Doon, okay lang sana yung kapitbahay, doon lang eh. Sa tabi eh. Hindi eh. Doon pa, mga limang kanto pa yung layo. Para lang masampay yung mga nilabhan. Oh. Silipin natin, guys. Oh, oh, oh. <laughs> Guys, ayaw talaga magpaawat. Tingnan nyo, tingnan nyo kasi. Tingnan nyo ah. Oh. Tingnan nyo, wala nang hanger yan. Oh. Sabi ko bukas na lang. Wala lang, ayaw eh. Wala daw makakapigil sa kanya. Basta yung maglalaba siya. Wala lang hanger yan. Oh. Yung mga short. Yun, oh. Pinagkakasya niya sa isang sipitan. No, kung ilan kasya dyan kasi naghahanap pa ng lalabahan, guys, kahit malinis na. Oh. Ano kayang lalabahan ko dito?
10 piraso lang.
Oh. Ayan. Paperam niya daw, guys, kahit 10 piraso lang. Ayaw talaga magpaawat. Oh. Oh. Akyat pa yan sa taas. Nakikisampay pa yan sa kapitbahay. Oh. Oh, dyan. Lakas talaga. Eh, ayaw, ayaw mag-ano. Ayaw niya. Oh. Wala talaga makakaawat, guys. Iba talaga. Sa wakas, guys, natapos na. Oh, guys, i-toothbrush yan, maliligo na yan. Ayan. Huwag ka na maghanap ng labahin dyan. Uy.